Araling Panlipunan, ikaapat na baitang. Ang Pamahalaan ng Pilipinas. Mga layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: Una, matatalakay ang kapangyarihan ng tatlong sangay ng pamahalaan. Ikalawa, matatalakay ang mga tungkulin ng pamahalaan. Ang pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang institusyong kumikilos upang maisakatuparan ang mga adhikain ng bansa. Ang bawat malayang bansa ay dapat magkaroon ng pamahalaang mangangalaga sa kapakanan ng mga mamamayan. May mga uri ng pamahalaang binubuo lamang ng iisang tao at mayroon ding binubuo ng pangkat ng mga taong pinagkalooban ng kapangyarihan upang mangasiwa, magpatakbo, at maglingkod sa bayan. Napakahalaga ng pamahalaan sa isang bansa. Totoong walang perpekto o ideyal na pamahalaan. Ngunit inaasahang ito ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin upang itaguyod ang kabutihan ng mamamayan at ng bansa. Narito ang ilang mahahalagang tungkuling ginagampanan ng ating pamahalaan. Una, pangangalaga at pagpapanatili ng katatagan at katahimikan. Tungkulin ng pamahalaan ang matiyak ang kaligtasan ng taong bayan sa anumang uri ng karahasan mula sa loob at labas ng bansa. Ito rin ang nangangalaga sa kalayaan ng bansa at nagpapanatili sa maayos na pakikipag-ugnayang panlabas sa ibang mga bansa. Ikalawa, pagpapatupad ng kabuhayan at kaunlaran ng bansa. Gampanan ng pamahalaan na mapangalagaan at magsagawa ng masusing pagplano upang malinang ang likas na yaman ng bansa. Tinitiyak din nito ang pagpapaunlad ng transportasyon, komunikasyon, imprastruktura, at maging ang pagtataguyod ng pandaigdigang kalakalan. Ikatlo, pagpapabuti ng panlipunang kalagayan ng mga mamamayan. Ang pamahalaan ang nagsasagawa ng malawakang paglilingkod bayan para sa kapakanan ng lahat ng sektor ng lipunan tulad ng pagkakaloob ng maayos na paglilingkod pangkalusugan, paglilingkod sa pabahay, paglilingkod panlipunan, pagpapatupad ng repormang pansakahan, at pagpapaunlad ng sistema ng edukasyon. Ang Pilipinas ay nagtataglay ng isang pamahalaang demokratiko. Ang mga mamamayan ay may karapatang makialam o pumuna sa paraan ng pagpapatakbo ng pinuno sa pamahalaan. Ayon kay Abraham Lincoln, masasabi nating ang ganitong uri ng pamahalaan ay nilikha at nananatili bilang pamahalaan ng tao, gawa ng tao, at para sa tao.
Ang uri at balangkas ng pamahalaan ng Pilipinas. Ang isang pamahalaan ay may sinusunod na mga batas. Ang pinakamataas na kalipunan ng batas sa isang bansa ay tinatawag na saligang batas o konstitusyon. Ito ang sinusunod kung paano pinatatakbo o pinamamahalaan ang isang bansa. Marami nang naging konstitusyon ang Pilipinas sa kasaysayan nito at nagbabago ito kung nagbabago ang porma ng ating pamahalaan. Batay sa konstitusyon ng taong isang libo, siyam na raan at walumpu't pito, ang uri ng pamahalaan ng Pilipinas ay isang pamahalaang demokratiko kung saan ang mga mamamayang may sapat na gulang ay maaaring makapili kung sino ang nais nilang mamuno sa pamahalaan upang mapangasiwaan ang bansa. Ang pamahalaan ng Pilipinas ay nahahati sa tatlong sangay. Sangay tagapagbatas. Sangay tagapagpaganap. Sangay tagapaghukom. Sangay tagapagbatas ay tinatawag ring lehislatura. Ang sangay na ito ay pinahihintulutang gumawa ng mga batas, mag-amyenda, at magsawalang bisa ng mga ito gamit ang kapangyarihang ibinigay sa Kongreso ng Pilipinas. Nahahati ang institusyong ito sa Senado at Kapulungan ng mga Kinatawan. Sangay tagapagpaganap ay tinatawag ding ehekutibo. Ang sangay na ito ay binubuo ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Katulad ng mga mambabatas ng Kongreso, sila ay inihalal ng boto ng nakararaming mamamayan. Ang Pangulo at Pangalawang Pangulo ay nagsisilbi sa loob ng anim na taon. Binibigyan ng konstitusyon ang Pangulo ng kapangyarihang piliin ang kanyang gabinete. Ang sangay na ito ang nagpapatupad ng mga batas sa bansa. Sangay tagapaghukom o hudikatura. Ito naman ang sangay ng pamahalaang may kapangyarihang dinggin at lutasin ng mga suliraning may kaugnayan sa pagpapatupad ng batas. Ang kapangyarihan nito ay nasa kamay ng Korte Suprema at sa mababang hukumang itinatag ng batas. Ito ang demokratikong pamahalaan ng Pilipinas. Pinakamataas sa lahat ng bahagi nito ang konstitusyon ng taong isang libo, siyam na raan at walumpu't pito na pangunahing batas ng bansa. Pangulo man ang pinakamataas na opisyal ng pamahalaan, pantay ang tatlong sangay nito upang magkaroon ng pagtataya sa pagganap ng tungkulin ng bawat isa. Ano ang tawag sa uri ng pamahalaan ng Pilipinas? Sagot, isa itong pamahalaang demokratiko. Ilan ang sangay ng pamahalaan ng Pilipinas?
Sagot, tatlo. Ang sangay ng pamahalaan. Ano ang tawag sa pinakamataas na batas ng isang bansa na sinusunod ng lahat ng bahagi ng pamahalaan ng Pilipinas? Sagot, Saligang Batas o Konstitusyon.